May guhit din yung kuko ni sir, oh.
Parehas kami. Guhit?
Sakit po.
Pang color color one. Opo. May purple dyan. Oo. May green.
Maray po kayo.
Ang ganda ah. Nabasag. Oo. Masira. Ano ito, kutsara?
Yan pa po.
Dito. Parang ako. Ganito ka lang. Ilaw din yan? Ilaw din yan sa iba. Ang ganda, sinira mo naman. Ah, naayos mo na. Naayos, Darren. Ate, naayos.
Po.
Kuha akong biskwit. Pwede?
Opo.
Mas magugutom na kasi ako eh. Kanina pa Pinapakain ni Mama eh.
Sir, masakit? Bumaluktot na din pala yung kuko niyo dito. Sorry, sir.
Ate, golden. Kainin mo yan? Opo. Mas masarap yung isa sa kanya eh. Sa chocolate, hindi masarap. Yung golden mas masarap. Orange.
Dry skin. Medyo didiin ko.
Mama! Dahil bukas na. Di ba dito sa lips? Ate, bukas lang yan. Ate, bukas ka. Kakainin ko to.
Hindi masakit.
Na.
Hindi masakit.
Kakainin ko. Hindi ba tinap sa dara? Hindi ba tinap sa dara? Pero
Sige, galawin mo yan. Sige, subukan mo talaga.
Sakit, sir.
To the lights.
Tumae na si Mochi, oh.
Baka na, naka-plastic?
Hmm?
Ang tae ng Aussie, ganyan lang. Parehas lang.
Darren? Si Mochi, tignan mo.
Parehas lang.
May poops na siya tsaka ihi.
Parehas ng vitality lang.
Yun!
Darren?
Ayos ng
Dali.
mas masarap ay kain. Sa ihi.
Ang lalim nito.
Malalim dyan.
Sakit, sir?
Hindi ba?
Madry skin nga dyan eh.
Ito po, ma'am. Dry skin.
Mm.
Kasi bumaluktot yung kuko ni sir dito eh.
Ah, dyan sa... Ah, nga dyan?
Opo.
Kapal pati.
Ninidiin ko.
Sakit?
Sakit, sir.
Sakit ba?
Hindi.
Apa kasi? Yun.
Sorry.
Wow! Yun na naman. Sarap! Mas ang sarap niya mas golden kaysa sa chocolate, no? No?
Hindi ba madikit ang dry skin niya?
Sakto lang. <laughs> Mas maano yung sa'yo.
Ay, maano ba? <laughs>
<laughs> Opo. Sakto lang po. Normal, normal lang na ano. Sir, masakit?
Hindi.
Parang lalim ito. Sinusundot mo din to, ma'am.
Mm. Ano kasi yung dry skin niya, hirap na hirap ako dyan magtanggal.
Sa'yo yun, di ba?
May dry skin po kasi dito, ma'am, na hindi kailangan laging sinusundot. Yun ay puputulin mo na.
Ah,
Hindi po lahat ng sumusuksok na dry skin dito, hihilain mo.
Parang
Kasi minsan, yung ano lang yon, yung nasa dulo lang talaga siya na hindi pwedeng gano'n. Ika-cut mo lang din yun.
Ang ginagawa ko kasi sinusundot ko.
Wow. Kaya yung iba, ma'am, pag laging sinusundot, dito unang nasisira, lumuluwag kasi sobrang ganon, hindi nakukuha.
Ah, kaya, oo. Dapat pala ika-cut na lang.
Pag alam mo na dito siya mismo galing lang, opo.
Sa puno, oo.
Pag dito, yun, pwede mong ganunin.
Oo.
Swerte kung sumama yung doon na mismong naputol siya ng kusa.
Oo. Ah, doon pa naman ako hirap na hirap dyan sa puno dyan.
Ganun po yun. Mahirap po talaga yun, ma'am.
Mm.
Po.
No, popcorn.
Meron akong regular customer.
Mm.
Kababayan ko, Ilocana. Ang kala niya, pag ganun na may kinusundot ako doon, akala niya malaking dry skin na yung ganun.
Mm, mm.
Bakit ko daw pinutol? Sabi ko, hindi naman kasi yun hinihila, pinuputol na yun, sinasagad lang ng putol. Eh, makati, eh ganun talaga.
Mm.
Pag dinutdot ko ng dinutdot yun, masisira yung kuko mo.
Oo, tsaka luluwag yung pinakapuno, no?
Oo, dudugo. Eh di, simula na ng sira ng puno ng kuko.
Mm. Oo.
Gaya nito, ma'am, ang lalim niya dito.
Oo, yan.
Pag di kasi na timing yung pagtanggal ng mga to, yan nasisira yung ating kuko dito sa dulo, ah.
Oo.
Mga puno. Sakit, sir.
Hindi.
Kaya nga ako pagka marami yung dry skin dito, pagka medyo musli ng konti at kaya ko nang hilahin, mas ginugusto kong hilahin siya para iwas lalim.
Mm. Ayan, ang lalim na eh.
Opo, sobrang lalim niya no.
<clears throat>
Ngayon oh, ganyan oh.
Hilahin na lang.
Hihilahin na lang. Usling konti, hilahin mo na lang. Sir, medyo didin ko. Oh, yan lumabas na.
Mm. Yun. Ang laki oh.
Naku, maliit lang yan, ma'am. Kumpara sa iba, opo.
Ay, maliit.
Kasi yung iba nai-stuck talaga dito.
Ah.
Kung ayaw naman makuha, ma'am, iwanan mo muna.
Mm.
Babaran mo.
Oo.
Tapos, pagka alam mong ano na, pwede mo nang balikan.
Kaso, pag nababad naman siya, ano, napuputol. Para bang ang lambot.
Control. So, kontrolin mo yung pagbabad mo, ma'am. Hindi yung sobrang, ako pag mapapansin nyo, pag ako naglilinis, pag binababaran ko, binabrush ko din agad. Kasi yung pumasok lang doon sa gilid ng kuko, yung matitira. Hindi yung parang nagsasabaw na yung dito.
Oo, oo.
Hindi po ako ganun magbabad. Babad ko, patakan ko, brush ko agad.
Mm. Para yung sa loob lang yung medyo na ano, lagyan.
Pero, nalagyan. Kasi hindi rin talaga pwedeng babad na babad.
Mm.
Kaya mas gusto ko pang linisan yung matigas eh. Kaysa sa malambot na.
Mm. Kaya nga, kasi napuputol na yun eh.
Kahit pwersahin mo, ma'am, ang lambot. Ang lambot ng gilid.
Mm. Mm.
Gaya nito, oh. Ang lambot na ng gilid niya, pero may dry skin.
Mm. Mm.
Hindi ngayon, iingatan mo ng sobra. Kasi may posibilidad madulas, tutusok yung sa loob.
Tusok. Diyan din, hirap na hirap ako magtanggal kasi ang dikit.
Ang nipis lang, lambot din pati, ma'am. Nakakatakot din.
Konting ano lang, sugat na, no? Oh, buti na lang nagpalinis ka. Hindi na ako mahirapan. <laughs>
Magbabayad ka na, ma'am.
Oo, okay lang.
Mama niya nadugo?
Madudugo ko pa yan.
Pero maganda yung kuko ni sir.
Lalaki.
Papa, tingnan mo sa mochi. Papa! Papa! Tingnan mo sa mochi, oh. Papa, yung patitigil, oh. Kinakot
Okay na.
Oh, tapos na.
Bakit mo kinakot ko?